Hello guys. Good evening guys. <clears throat> Ito kasi usaping politika eh. Pero ngayon lang. Ayoko sana makisawsaw nito. Kasi usaping politika. Pero ngayon lang eh. Natatawa ako sa nangyayari talaga dito sa atin sa Pilipinas. Alam niyo kung bakit. Napakayabang, napaka makapangyarihan pala ng ating House of Representatives. Eh, pwede pala silang basta-basta na lang magpapakulong, magsa-cite for contempt at magpapakulong ng kung sino man doon lang sa dahilan na hindi i-divulge yung source, no? Kung may source ka, pag sila nagpapatawag, kailangan i-divulge mo. Otherwise, i-cite ka nila for contempt. Ipapakulong ka, pwedeng-pwede, ganun-ganun lang kadali. No? Tapos, pag may napansin sila sa'yo na, kunyari, na napapansin nilang nagsisinungaling ka, pwede ka rin pala nilang ipapakulong, no? Yun ang nangyari kina Badoy at kay Celiz. Kay Badoy, may napapansin daw yata silang kadahilanan na mukhang nagsisinungaling. Hindi pa sila sigurado ha, na nagsisinungaling si Badoy. Hindi pa sila sigurado. Napapansin lang nila. Kaya pinapakulong nila. No? Si Celiz naman, <clears throat> ayaw i-divulge yung source. Okay. Ayoko sanang makialam dito. Ayoko sana makisawsaw kasi alam nyo na, usaping politika. Pero natatawa ako kasi ang bubuli ng mga tao sa House of Representatives, no? Ang bubuli nila, grabe. Tapos, ang katawa-tawa is ngayong gabi lang, nitong gabi lang, nakita ko to, no, sa YouTube, no, na pinalaya na for humanitarian reasons sina Badoy at Celiz. Tawa-tawa ako kasi kanina-kanina lang, kaninang umaga banda, nakita ko yung may nagrarally, no, for Badoy and Celiz, no, na kinundena, malamang mga kasamahan yon ni Ka Eric, na kinundena nila ang pagkukulong kay Eric at saka kay Badoy. Kaninang umaga, nananawagan yung katropa nila, no, siguro mga dating kasapi yon na sumurrender, na hindi ko na makita dito eh. Sige lang, hayaan nyo, papakita ko yon. Pero may nagrarally sa labas ng House of Representatives kanina ko napanood. Nananawagan sila na palayain si Badoy at saka Celiz. Ang tatapang. Ang tatapang ng mga nagrarally doon. No? Tapos sinabi pa na pag hindi nyo palayain yan, malamang bukas, makalawa, dadami na dadami kami, darating pa yung grupo namin, yung Aabot daw yung grupo nila hanggang Commonwealth. Ganon. Yun yung pagkasabi nun. Ibig sabihin, marami pang magdadatingan ng mga kasapi na dating mga katropa ni Ka Eric at aabot pa hanggang Commonwealth. From House of Representatives to Commonwealth, malayo-layo po yun. Hindi po yun pwedeng lakarin. Malayo-layo po talaga. No? So yun yung banta nung nagrarally kaninang umaga. Kaninang umaga ko napanood. Di ko alam kung baka kahapon pa yun nangyari. Tapos ngayon, nitong gabi, na nakita ko to si Representative Tambunting. Pagkatapos ng rally, may napanood din ako na si Ka Eric pala at saka si Tambunting, eh dinalaw pala ni Tambunting, Representative Tambunting, itong si Ka Eric at may ini-reveal daw na pangalan, yung source ng kanyang information, no? Ini-reveal daw doon kay Tambunting. So ngayon ang aabangan natin, si Representative Tambunting, si Representative Tambunting na yung magda-divulge. Total sa kanya di naman niya na-reveal eh. Abangan natin yan. Dapat si Representative Tambunting na ang magda-divulge, no? At saka i-confirm, malamang baka mamaya baka i-confirm ni Badoy, no? Eh siya na yung may assignment eh. Tingnan natin kung talaga bang i-divulge niya, no? Kasi dito sa video ito, mayroon siyang reservation. Mayroon siyang reservation. No, kung hindi ako nagkamali, i-ano ko pa, panoorin ko ulit ito, no? Natatawa ako, tawang-tawa ako kaya hindi ako nakatiis. Talagang nagbibigay ako dito ng opinion tungkol dito. Ang sabi ni Representative Tambunting, Pasko naman daw. Tingnan, panoorin mo. Pakinggan natin.
So, alam po nyo, Pasko po na yun. At alam po niyo, for humanitarian reasons, hindi mo kailangan, ayan ay magkaroon pa ng humingi ng sorry o ano man. Eh, kami na ho mismo ang nag-decide na sila ay pakawalan pa rin.
For humanitarian reason daw. Kaya papalayain na nila sina Badoy at Celiz kasi magpapasko. Dito ako natawa eh. Alam niyo kung bakit? Kaya nila pinalaya sina Badoy at Celiz dahil yung nagrarally kaninang umaga o kahapon ba yon ay nagbanta na dadami at dadami pa yung sasali sa kanilang rally. Yun yung nakikita ko. Takot na takot ang mga kongresista sa nangyayaring rally sa labas ng House of Representatives kanina. Kumbaga sa Bisaya, nibahag ang ilahang ikog. Nanginginig sila sa takot. Pangalawa, Noong Lunes, naghain ng habeas corpus petition na pinangunahan ni Attorney Harry Roque, yung asawa ni Badoy at Celiz. Isa pa yon, natakot sila doon. Alam niyo, may nakita akong video kanina, no? May nakita akong video kanina na tinitreat nila kasi sa tingin ko, yung petition for habeas corpus nila ay isinubmit din o baka copy furnish lang ang Committee for Legislative Franchises, no? Eh, sinubmit din o kinopy furnish ni Attorney Roque doon sa committee, no? Tapos tinreat naman ng committee at sabi ng mayroon pa doon si ano eh, si Representative Abante yata nagsabi na isususpend yata kasi or partially i-grant. Ano, paano ba 'yon pagkasabi niya? Ang sabi niya eh, <clears throat> hindi naman natin alam na pag ititreat natin, palalayain natin, pero nasa kakasuhan naman tayo, no, sa Supreme Court kasi kinasuhan pa sila bukod doon sa petition for habeas corpus, kinasuhan pa sila ng kampo nila Badoy at Celiz ng grave abuse of discretion. Ibig sabihin, nag-certiorari ho ang pamilya nila Celiz at Badoy sa Supreme Court. Yun po yun. So, kailangan, kasi yung petition for habeas corpus, yun yung pinakamataas na antas ng mga kaso, mga petisyon na dapat desisyonan kaagad ng Korte Suprema. So, meaning, hindi aabutin bukas o hindi aabutin bukas o hindi aabutin ng December 15, maglalabas na ang Korte Suprema ng kanilang desisyon. Malamang sa aking pananaw ay pabor kina Badoy at Celiz. Isa yan. No? Isa yan. Pag nagdesisyon ang Korte Suprema pabor kina Badoy at Celiz, at alam kong nakikita yan ng House of Representatives, nakikita yan ng ating mga kongresista. Hindi ho ba pag nagdesisyon ang Korte Suprema, napakalaking kahihiyan, napakalaking kahihiyan ng ating mambabatas, lalo na sa lower house o sa House of Representatives, lalong-lalo na yung committee, no, na nag-cite for contempt. Hindi ho ba? Malaking kahihiyan ho ang aabutin ng House of Representatives pag nagdesisyon ang Korte Suprema. Kaya nung sabi ng isang congressman na kumbaga pwede nating i-treat yung kanilang petition na para palayain sila na isinumite sa atin, pero dapat i-withdraw nila yung kanilang kaso laban sa atin sa Korte Suprema. Natatawa ako eh. Doon palang mahalata mo, duwag din naman pala ito sila. Takot na takot sila.
Imaginein mo, kailangan nilang i-bargain. O sige, palalayain namin kayo, pero dapat i-withdraw nyo yung kaso nyo sa Supreme Court. Anong klaseng mga tao ba naman ito? Nakakahiya. Dito na pupunta ang mga buwis natin sa mga taong ito. No? Ang yayabang eh, ang bubuli. Tapos ngayon, gustong makipag-bargain. Kaya kung ako kay Badoy at Celiz, ito yung masasabi ko, ituloy nyo yung kaso para sa mga magagaling na kongresista na yan. Ituloy nyo para sa mga ordinaryong mamamayan. Para sa amin, mga ordinaryong mamamayan. Hindi ako bayaran, may trabaho ako. May trabaho ako ha? Hindi ho ako bayaran. Kaya kung ako, kailangan ituloy ni Badoy at Celiz yung kaso laban sa kanila para makita natin, no? Para makita ang katag sa Bisaya pa. Kaya natatawa ako eh, for humanitarian reasons daw, kailangan palayain sila dahil magpapasko naman. Hiyang-hiya naman ako. Good night.